Good morning. So today is Tuesday. And magtitimpla tayo ng barley. Guys, it's my second day na gumagamit ng barley. So, pinatry ito ng kaibigan ko. And let's try. So, kahapon ako nag-start and effective naman siya pala. So, talagang nagdi-detox ka. At paulit-ulit ako, pabalik-balik ako sa toilet. Ayan, ano na. Ayan, nangangamoy ano ka dito pag dumudumi ka. Lahat green yung ano mo, no? So, ayan. Lukewarm lang siya. Gamitin na tubig. Tapos, inumin 30 minutes bago kakain. Kaya, right now it's 9:30, 9:20. Kagigising lang natin. And ito yung unahin natin. Ayan, nandyan siya, oh. What? Ayan, nandyan siya. Ayan siya. Super green. Kaya, tas kahapon pa lang ako nag-start, pero super effective. Balik-balik ako sa kubeta. So, we'll see. Pero mukha naman talaga siyang effective. And today, maaga tayong dapat 10 or ano, ako nagigising pag walang pasok. Pero gumising ako ng maaga dahil mayroon ng ano, the ladies will come after ako nagbakasyon ng July sa France, ang iba sa Pilipinas. So halos 2 months kaming irregular yung meet up namin sa Filipino Fellowship. So today, spontaneous sila. Yung mga walang trabaho pupunta dito, yung may trabaho hindi. Sunday na talaga yung official coming back o uli ng aming fellowship every Saturday or Sunday. But today, exempted today kasi nami-miss namin ang isa't isa. So we will meet up later. So gumising ako ng maaga para mag-prepare and mamili, mag-grocery ako dahil pinapaluto nila ako ng sweet and sour na isda kasi nami-miss nila yung isda. So, ayan na. Inumin na natin to. Mukhang hiyang ako. So, I think naka-apat na ano ako balik sa kubeta kahapon at kaninang umaga. Kaninang umaga, mga dalawang beses. So, talagang nagde-detox siya. Nililinis yung ano ko, mga taba-taba, fats. So, ang sarap. Amoy ano siya, parang similar ng moringa, malunggay. At dahil nagustuhan ko to guys, nag-o-order ako sa eBay. Sa eBay po ay sobrang mahal, 15 euro 99 cents, mahigit 16 euro yung isang pack, yung ganitong pack. Saan na yun? Yung isang ganito. Ang laman nito ay 10 sachet lang po, 10 sachet. So, hindi talaga siya ano, it's around 900 yata in peso. Tapos sa Pilipinas, mura lang daw to. So, we will see. Pero nag-order ako ng limang pack sa eBay kahapon and darating yun. Ewan ko kasi ang tagal ng eBay, hindi kagaya ng Amazon. Ang Amazon kasi wala sila. Iba yung nandoon sa Amazon. Wala silang yung original from Australia. Ito. So, we will see the ano. So, limang pack lang yung box yung binili ko. So, lima. So, bali 50 sachet ang laman. And tikman natin to pag ano, then we will order sa Pilipinas.
So mamaya pa naman, dinner pa naman pupunta yung mga ladies dito sa aking bahay. Kaya may oras pa ako mag-exercise, maglakad. Ayan, so, and bibili ng isda.